Aswang sa Kagubatan ng San Marcelino Part one. Carlo Vlogger, curious at mapangahas. Bong, kaibigan ni Carlo, mas kabado pero supportive. Mang Erning, matandang taga-baryo, nagbabala sa kanila. Kwento. Simula nang sumikat si Carlo bilang horror content vlogger sa YouTube, mas naging mapangahas na siya sa paghanap ng mga tunay na kwento. Sa dami ng nagre-request ng Aswang Encounters, napagdesisyonan niyang puntahan ang San Marcelino, Zambales, isang lugar na may matagal ng alamat tungkol sa mga nilalang na hindi raw tumatanda at hindi rin namamatay. "Pre, totoo ba tong sinasabi mo? May aswang daw dito?" Tanong ni Bong habang nagbaba sila ng gamit sa tapat ng isang lumang bahay. "Oo, may nag-send sakin ng email. Sabi nung matandang kausap nila, may mga gabi raw na may mga nawawalang kambing, manok, at minsan, tao," seryosong sagot ni Carlo habang inaayos ang kamera. Pumunta sila sa baryo na matatagpuan sa paanan ng bundok. Pagdating nila, sinalubong sila ni Mang Erning, isang matandang halos bulok na ang barong Tagalog. Nakasombrero ito at malalim ang mga mata. "Mga iha, este iho, wag na kayong tumuloy. Hindi nyo alam ang pinapasok nyo." Nginitian lang siya ni Carlo, palihim na kinuhanan ng footage para sa intro ng vlog. Di niya alam, may galit sa mata ni Mang Erning na tila nakakabasa ng kapalaran. Gabi ng pagtatangka, nagsimula silang maglakad papasok sa gubat. May trail daw papunta sa isang lumang kampo na iniwan pa noong panahon ng Hapon. Sabi ng mga taga-baryo, dun daw huling nakita ang mga nawawalang tao. Sa paligid ng daan, mapapansin mong halos walang ibon, walang kulisap, at parang patay ang mga puno. Pagdating nila sa kampo, halos hindi na ito makilala. Sirang tent, nabubulok na mga kahoy, at may mga sanga na tila hindi natural ang hubog.
Carlo, pre, may amoy dito. Amoy dugo, bulong ni Bong. Biglang may narinig silang kaluskos sa kanan, tapos pop, parang may sanga na nabali. Who's there? Sigaw ni Carlo. Tahimik. Paglingon nila, may isang babaeng nakatayo sa gilid ng puno. Maputi ang mukha, pero itim na itim ang mga mata. Wala itong pupils. Nang kumurap sila, nawala ito. Ang babala sa dugo. Pagsapit ng alas dos ng madaling araw, habang nagkakape sila sa campsite, narinig nilang muli ang kaluskos. Mas malapit na. Biglang nagwala ang compass at nag-flicker ang flashlight ni Carlo. Pagtingin niya sa camera, naka-on pa rin ito, pero may nahagip sa likod niya. Isang nilalang, walang mukha, nakalutang, at may mahahabang kuko. Tumayo agad sila at tinangka ng bumalik, pero hindi na nila makita ang trail na dinaanan nila. Pre, parang inikot tayo ng gubat. Ending part isa. Biglang may narinig silang tunog ng pagaspas, parang pakpak ng malaking ibon, pero may kasamang halakhak ng matandang babae. Paglingon nila sa itaas ng puno, may nakasabit na katawan ng kambing, kalansay na lang pero sariwa pa ang dugo. At sa likod nila, naroon muli ang babaeng maputi ang mukha. Ngayon ay may pakpak. Malayo pa ang umaga, Carlo.